Tirik ang araw sa kahabaan ng expressway. Parang hinihigop ng langit ang init mula sa aspalto. Sa magkabilang linya ng kalsada, nakahanay ang mga sasakyan na umuusad na parang pawikan. Sa gitna, tatlong orange cone ang nagsasabing may checkpoint sa unahan. Sa tabi ng mga cone, nakapwestong matikas ang isang pulis na asul ang uniporme. Kumikintab ang plakang metal sa dibdib at mas kumikintab ang litid sa leeg. S P O two, Barrios. Bantog sa estasyon dahil sa bilis ng boses at bigat ng daliri. Sa unang pila ng mga sasakyan ay isang kulay pilak na kotse. Binaba ng driver ang bintana, lalaking may mapayapang mukha at kumpletong tingin. Hindi nakayuko, hindi rin naghahamon. Siya si Miko. Sa totoo, Miguel C. Villarreal. Nakaputing long sleeves na ang kwelyo'y bahagyang nagalusan ng araw. Nakapwesto ang dalawang kamay niya sa manibela at sa pagitan ng mga kasunod na busina ay ang tibok ng oras na parang humihinga. "Hoy, dito ka! Ilabas ang lisensya at O R C R." Sigaw ni Barrios, parang sirenang hindi marunong huminto. Umakyat ang daliri, tinutok sa mukha ng lalaki, parang espadang kayang humati sa pagitan ng hiya at galit. "Coding yan ah, at bakit ka nakahinto bago sa linya? Ano tong hawak mo? Dokumento? Huwag mo kong niloloko." Nakadikit sa sikat ng tanghali ang hininga ng pulis. Sa likod, may dalawa pang nakapwesto na abalang nagfi-flag down ng jeep at van. Sa kanan, nakatayo ang maliit na karatulang police checkpoint. Ngunit nalilito kung sino ba talaga ang sinusunod, ang karatula o ang daliri. Hindi gumalaw si Miko. Kalmado. Isang paghinga lang, saka niya dahan-dahang iniabot ang papel. Puting dokumentong makinis. May bilugang selyo sa itaas. Office of the Ombudsman. Hindi niya iwinagway na parang sandata. Inilahad niya lamang, parang tiket sa isang sinehan kung saan ang palabas ay katotohanan. "Sir, routine inspection daw po." Mahinahon niyang wika. "Narito ang papeles na nagbibigay sa akin ng wag kang drama." Putol ni Barrios. "Kung ano man yan, hindi yan lisensya para sumuway. Buksan ang trunk, buksan ang glove compartment, at kung wala kang O R C R, wag mo na kong paikutin." Sa loob ng kotse, may dashcam na kumikislap parang maliit na bituin na walang pakialam sa tanghali. Sa pagitan ng papeles at pulis, may linyang hindi nakikita. Linya ng pagrespeto na pwedeng lumundak na parang kuryente o mapigtal na parang pisi. Kumapit si Miko sa hangin ng kalsada at nagpasya manatili sa tono.
"Sir," sabi ni Miko, "kumpleto ang papeles. Ito rin po ang travel order. At anong trabaho mo, ha? Consultant? Auditor? Fixer?" "Government investigator," sagot ni Miko. Hindi baon ng yabang, hindi rin baon ng pangalan. "Pero ngayon, driver lang na sumunod sa flag down nyo. Kung maaari, tanong muna bago tutok ng daliri." Nagtawanan ang dalawang pulis sa gilid na parang may birong di nila masabing malakas. "Tanong?" Bulong ni Barrios. Tumitigas ang panga. "Sige, magkano? Para matapos na." Biglang naputol ang sikat ng araw sa pagitan nila. Parang may ulap na dumaan kahit walang ulap. May bahagyang kislap sa dashcam. May mga sasakyang tumigil sa likod at may kamay na kumindat mula sa rear view na tila nag-o-offer ng mga maiikling daan. Bago pa sumagot si Miko, may bumusina sa likod. Itim na pick-up na may nakausling siko sa bintana. "Boss, bilisan nyo! May kargang yelo, tutunaw." "Tumuloy ka!" Balik ni Barrios nang hindi nililingon, parang hari sa sarili niyang maliit na kaharian. "Kayo lang ba ang may mahalaga? Ito," sabay tutok ulit. "Ito ang mahalaga ngayon." Inilagay niya ang palad sa gilid ng kotse, dinikitan ang mukha ng lalaking tahimik pa rin. "Kung ayaw mong maabala, alam mo na, para wala ng aberya." Pause muna tayo sandali. I-comment kung saan ka nanonood para makita natin kung hanggang saan umabot ang video na ito. Paki-like this video, subscribe at i-click ang notification bell. Sige, balik na tayo sa kwento.
May sumiklab na liwanag hindi sa langit, kundi sa likod ng namasalita. Nilapit ni Miko ang dokumento, pinatama sa araw ang selyo. "Sir, ako si Miguel Villanlal, undercover investigator ng Office of the Ombudsman." Wika niya, mababa ang boses, ngunit mabigat. "At ang dashcam na yan, kasama sa sworn operation of observation. Hindi ako naghahanap ng away, naghahanap ako ng ugali." Pumintig ang leeg ni Barrios, tumigil ang pagtawa ng dalawa sa gilid, parang biglang may huminto na makina sa loob ng mga salita. "Under what? Peke yan," putol ni Barrios, pero ang bigat ng dulo ng dila niya ay parang may kumakabig. Kumilos ang kabilang pulis, lumapit at bahagyan nagkubli sa lilim. "Sir, baka pwedeng tawagin si Chief," bulong nito. "Baka di biro to." Nilingon ni Barrios ang mobile at parang narinig ng hangin ng tawag, dumating ang patrol S U V, bumaba ang hepe na si Major Alonzo, matangkad, nakasalamin, kilong ng pagod at taon ng pagsasaayos sa mata. "Good afternoon." Bati ni Alonso, hindi malakas, hindi mahina. "Anong sitwasyon?" "Sir," inilahad ni Miko ang papel. "Nagpi-field validate po ako ng reklamo ng motorists. Extortion, discourtesy, no receipt confiscations. Hindi ako agad nagpakilala kasi gusto kong marinig ang totoong boses ng checkpoint."
Tahimik na tinanggap ni Major Alonso ang papel. Mabilis ang mata sa selyo, pirma, petsa at travel order. Hindi siya nanghingi ng dagdag na salita. Sa halip, lumapit siya kay Barrios na parang guro sa estudyanteng mahina ang tulog. S P O two, maingat niyang sabi. Anong unang sinabi mo sa motorista? Sir, eh, standard po. Lisensya, O R C R, trunk, at magkano? Mahinang tanong, hindi baon sa galit, ngunit malinaw ang tuldok. Kumibot ang pisngi ni Barrios. Sir, biro lang po yun. Sa checkpoint, tugon ni Alonso, walang biro ang salitang may presyo. Ibinalik niya ang tingin kay Miko. Sir, salamat at dumaan kayo rito. Anong nakita niyo bago kami dumating? Mabilis ang sagot ni Miko. Hindi tuya, hindi sermon, parang nagbabasa ng resibo. Dalawang motorista ang pinahinto. Isa pinabalik sa trunk ng walang dahilan. Isa tinutukan ng daliri at sinabihang coding kahit window hours. May binanggit na lagay para tapos na. Walang courtesy, walang paliwanag. Tinapik niya ang dashcam. May audio. Hindi ko ipi-play sa gitna ng kalsada. Lahat ng recordings ipapasa ko sa opisina, pero mas gusto ko sanang dito mismo magsimula ang ayos. Tumingin si Alonso sa pila ng mga sasakyan, sa mga driver na nanunood, sa mga batang nakasilip sa likod ng upuan, sa alikabok na humahalukay sa sikmura ng araw. Sige, sabi niya, huminga ng malalim. Dito magsisimula. Pinaharap niya ang mga tauhan. All units called stand down, ipark ang mobile sa gilid, ako muna. Isa-isa, parang tinanggalan ng kalasag ang init. Nagsalita siya na naririnig ng lahat, hindi para ipahiya, kundi para ipakita. Checkpoint courtesy protocol ngayon na. Step one. Magpakilala. Pangalan, unit, dahilan ng flag down. Step two. Tanong muna, hindi tutok, na magandang hapon po, routine inspection. May maitutulong po ba? Step three. Ipakita ang basehan, ordinansa, directive, hindi haka-haka. Step four. Kung may violation, paliwanag bago ticket. Bawal ang halakhak, bawal ang magkano, bawal ang panggigipit. Step five. Ingat. Ibalik ang lisensya sa tamang kamay, pareho ang tono sa kanino man. Tumingin siya kay Barrios. At step zero, na dapat nauuna sa lahat, pasensya kapag pumalya. Sabihin mo. Pasensya na po, halos pabulong ni Barrios. Nakatingin kay Miko, ngunit tumatago sa likod ng mga driver. Hindi sapat ang hindi na mauulit, sagot ni Miko. Banayad, kailangang ulitin ang tama. At doon niya inilabas ang isa pang papel, mas manipis, parang pamaypay. Ito ang draft ng M O U ng Ombudsman at District ninyo, Bodycam Activation Policy, Receipt-Only Confiscations, Whistleblower Hotline sa bawat checkpoint. At, nung ngumiti siya ng kaunti, dalawang salitang ipapaskil sa cone at dashboard. Tanong, tulong, ingat. Kung may mali, pasensya.
Nagkatinginan ang mga pulis. Ang ilan may hiya, ang iba may ginhawa. Parang sa wakas ay may malinaw na hawakan sa gitna ng tulay.
"Pipirma kami," sagot ni Alonso, walang pag-aatubili. "At ngayon na, magdedemo tayo." Tumalikod siya, pumila sa gilid ng kalsada at mismong siya ang lumapit sa susunod na sasakyang nakahinto. "Magandang hapon po," malinis ang boses. "Major Alonso, routine inspection. May maitutulong po ba kami? Mabilis lang po ito." Walang kumontra, walang nagvideo na may masamang balak. May isang driver na nangumiti at sa gitna ng init, iyon ang unang pag-ulan. Sa gilid, tinapik ni Miko ang dashcam at pinatay. "Hindi ko na kailangan ng video," sabi niya kay Barrios, "kung araw-araw niyo itong gagawin." "Gagawin namin," sagot ni Barrios. Mas diretso, mas tao. "At kung may tuksong tumitig sa bulsa?" "Tumingin sa karatula," sabad ni Miko, tumanggo sa cones at sa mata ng driver. Inilabas ng mobile ang laminated card. Ilang minuto lang, may bagong itsura ang checkpoint. Cone na may nakadikit na tanong, tulong, ingat, pasensya. Maliit na placard na receipt only, no solicitation. At Q R code para sa feedback ng motorista. Bago umalis si Miko, lumapit ang matandang lalaking galing sa likod ng pila. Nakalumang taxi ang dala. "Anak," sabi nito sa hindi niya alam kung sino. Kay Miko ba o kay Major? "Salamat. Dati kapag checkpoint, sumasakit ang dibdib ko. Ngayon parang nagbukas ng bintana." "Dapat matagal nang bukas," wika ni Alonso. "Patawad ko ngayon lang." "Basta bukas na," balik ng matanda. "At wag nang isasara." Sumakay na si Miko. Ang papel ng ombudsman na ibinalik niya sa brown envelope. Ang dashcam ay nanahimik. Bago niya paandarin, sumilip si Barrios sa bintana. Hindi na daliri ang baon, kundi palad. "Sir, salamat sa pagdaan niyo. At kung hindi labis, pwede bang ipasok niyo sa programa ninyo yung seminar sa No Pointing, No Profanity? Ako na ang magvo-volunteer." "Yun ang pinakamadaling pumasa," biro ni Miko. Pero seryoso ang mata. "Isulat mo sa bibig mo." Habang umaandar ang pila, gumaan ng daloy. Sa salamin, nakita ni Miko si Major na muling humarap sa susunod na sasakyan. Parehong tono, parehong hakbang. Ang araw ay nananatiling mabagsik, ngunit ang inggang ay hindi na mabigat. Parang nag-iba ang timpla ng init. Sa radyo, tumunog ang balita. Naglagda ng kasunduan ng isang police district at ang Office of the Ombudsman para sa mas maayos na checkpoint. Bawal ang lagay, bawal ang bastos, bawal ang abuso. Walang binanggit na pangalan. Hindi kailangan. Kinabukasan sa flag ceremony, maikli ang memo. Checkpoint Courtesy Protocol. Effective immediately. Si Barrios ang nagdemo. "Magandang hapon po, ako po si Spoto Barrios, routine inspection lang po. May maitutulong po ba kami? Mabilis lang po ito."
Maiksi, malinaw, may tuldok. Hindi malakas ang palakpak pero may sabayang oo na sinabi ng mga mata. Sa dulo, pinirmahan ng mga tauhan ng maliit na pangako, no pointing, no profanity. Isinuksok nila ito sa likod ng I D holder para sa tuwing kukunin ang lisensya ng driver, mababasa muna nila ang sarili. Sa mga sumunod na linggo, may mga reklamo pa rin. Walang himalang biglaang nalinis ang mundo. Ngunit sa kalsadang yun na tirik ang araw, may nagbago. Sa bawat flag down, nauna ang tanong kesa tutok. Sa bawat paliwanag, kaakibat ang ingat. Sa bawat sablay, may pasensya. At sa ilang gabing may ulan, kapag humihinto ang mga sasakyan sa ilalim ng poste, may driver na napapangiti habang tinitignan ang cone na may maikling salita. Sa loob-loob nila, iniisip, buti na lang may naka-checkpoint na katarungan. Si Miko, pabalik sa opisina, isinara ang sobre at inilagay sa drawer na may label na Field Encounters That Worked. Hindi lahat napupunta roon. Marami pang bubuntulin na hindi aayusin ng isang card o cone. Ngunit sa araw na yon, sa gitna ng highway, may isang daliring ibinaba, may boses na bumaba ang tono, at may tatlong salitang umangat. Tanong, tulong, ingat. At kapag sumablay, ang ikaapat, pasensya, na magbubukas ng daan na mas matuwid kaysa alinmang checkpoint.
At dito nagtatapos ang ating kwento. May nakuha ka bang aral? Share mo sa comments. Kung nag-enjoy ka, paki-like, subscribe, at i-ring ang notification bell. Kayo ang lakas at inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas!